Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Honda XRM 110 ay nagkaroon ng problema sa kanyang signal light. Sabi niya guys, nagpalit daw siya ng apat na LED sa kanyang signal light at bigla na daw nag-hazard ang apat na kanyang signal light. Nag-function ang apat guys, no? At hindi nag-normal. Signal sa left at saka right, you know? Boss, Lods, Idol, Paps, ano bang dapat gawin para maging normal ang ating signal light kahit naka-install tayo ng apat na LED? Kahit magpalit kayo ng bagong flasher relay, wala ring mangyayari. Nagbi-blink pa rin ang apat na signal light kapag LED ang iyong ikinabit guys. Pero ikaw ay nagkabit ng dalawang bulb na stock tapos dalawang LED, is nagno-normal naman ang ating signal light. Yes guys, no, kaya yan ng ating flasher relay. Pero sa senaryong ito guys, hindi kinaya ng ating electronic flasher relay na bago na i-blink ng normal ang ating dalawang signal light sa left at saka right. Ito lang gawin nyo guys. Napakasimple lang. Punta lang kayo sa headlight. Tanggalin nyo lang ang headlight cowling nyo. Ang sikreto sa ganito mga problema guys, para maging normal ang ating dalawang signal light kapag LED ang ating kinabit, ay nasa dashboard. So paano ba? Ay syempre, ito lang guys. Ang sekretong malupit dyan. Bumili lang kayo ng 3 amperes na diode. Kahit 4, 5 o 6 na amperes, bumili lang kayo ng diode guys. Yan lang ang solusyon para magiging normal ang ating dalawang signal light. So ito yung itsura ng ating diode guys ha. Yan po ay 3 amperes. Yan ay nagkahalaga ng 8 pesos bawat isa. Sa ating diode guys is meron yan positive at saka negative. Mamaya ituturo ko kung saan nakaposisyon ang negative at saka positive.
Okay.
Ang next yung gawin is bunutin nyo ang ating pilot lamp. So paano ba malalaman na ito ay pilot lamp? Meron siyang kulay na sky blue at saka kulay orange. Yan po ay nakaposisyon o nakalocate sa gitna ng ating dashboard. Meron kayong makita dyang bulb na merong orange at merong sky blue. So yan ang bubunutin nyo guys ha. Yan po ay kapareha ng ating Honda XRM na 125 at 110. Magkapareha lang po ang kanilang location ng ating pilot lamp. Ang next yung gawin, putulin nyo ang dalawang linya na yan guys. Yes, tama ang narinig nyo. Putulin nyo ang dalawang linyang yan, tapos balatan nyo ang bawat linya o bawat wire. Tapos mabalatan ang wire ng ating bulb guys. Ang next naman yung gawin is balatan nyo na naman ang dalawang wire na pinutulan nyo. Yung orange at saka yung sky blue. Siyempre. Pagkatapos magbalat ay next naman, kunin nyo ang dalawang diode na binili nyo. O ikabit natin na diode.
So ating diode guys is meron niyang positive at saka negative. Paano ba malaman na ito ay positive o ito ay negative? Meron kayo makitang silver yan sa dulo. Yung tinuturo-turo ko guys. Yung silver na yan, yan po ay negative. So siyempre kapag negative yan, ang katabi naman ng diode ay meron ding negative. So i-splice nyo ang dalawang negative guys. I-splice nyo sa yung malaking kulay itim, yan naman ang tinatawag nating positive. Yan po ang positive guys. Bawal po magkabaliktad ang dalawang yan. Dapat nakakoincide ang positive at saka negative. Itong gawin nyo guys, i-splice nyo lang ang dalawang silver lining o negative.
Okay.
Splice nyo lang siya. Kahit kamayin nyo, pwede kasi malambot lang yan ang kanyang mga paa. So kapag na-splice nyo na ang dalawang negative, yung dalawa namang positive, huwag nyong i-splice guys. Kasi dyan natin ikakabit yung dalawang wire na pinutol natin sa ating dashboard. Yung kulay orange at saka kulay sky blue. So next naman is maghihinang na tayo. Lagyan natin ng counting lead bawat paa ng ating positive guys, para madali nating may connect o mahinang ang dalawang wire na nasa dashboard. Yan. Kahit magkabaliktad, pwede guys. Kahit saan nakaposisyon yung orange at saka sky blue, pwede magkabaliktad ang dalawang lead yan. Walang polarity yan guys, as long as may connect ninyo ang dalawang paa ng ating diode. So Lods, Paps, Idol, halimbawa wala akong panghinang, pwede i-splice guys. Basta maganda ang pagka-splice at pagka-tap ninyo sa bawat wire. Ang akin lang, mas advantage kapag nakahinang kasi hindi basta-basta magkaroon niya ng loss of connection.
Okay.
Kung sakaling magkaroon o magambala yung mga wire sa ilalim ng ating dashboard kapag ito naman ay nahawakan ng ibang mekaniko. So kahit easy, pagbalik-balik ng mga linya dyan, hindi yan magagalaw o magkakaroon ng lost contact kapag ang ating mga wire ay nakahinang. So yan. Next naman guys, ikabit naman natin yung ni-splice natin na negative sa paa ng ating pilot lamp o bulb. So kahit magkabaliktad, saan banda dyan, kahit orange or sky blue, pwede magkabaliktad dyan guys. Walang polarity sa linya na ni-splice natin. Same lang din yun sa ibaba ng dalawang paa na ikinabit natin. Katapos mahinang ang kulay sky blue na wire na yan guys, sa kinabit natin na in-splice natin na diode, yung isa naman na wire na hindi natin nakabitan guys, maghahanap kayo ng wire na maliit na pandugtong. Kasi ikakabit natin yan sa body ground o ground ng ating harness.
Okay.
So, hihinang muna natin siya guys. Pagkatapos mahinang, maghanap kayo ng ground. Kahit saang banda na ground na makita nyo. Ang pinakamalapit dyan na ground is merong ground sa ating headlight socket at meron ding ground sa signal light natin. Kahit saang banda dyan, pwede din sa body ground. As long as may kabit natin ang linyang yan na dinugtungan natin ang wire. Siyempre, babalatan natin yan guys.
So, nakabit na natin yung dalawang paa ng ating positive sa orange na pinutol natin at saka sa sky blue. Yung splice naman natin, kinabit natin sa ating pilot lamp kahit sa sky blue or sa orange, kahit magbaliktad, walang problema. Yun namang hindi natin nakabit na isang linya na dinugtungan natin kahit saang banda yan na ground guys. Ulitin ko, kahit napa-signal light na ground, i-insert nyo dyan, kahit sa headlight or kahit sa body ground, as long as naka-ground position o nasa ground, i-connect nyo ang kulay sky, orange na gagawin nating ground. So yun, doon ko kinabit guys sa signal light. Kasi yun ang pinakamalapit na nakita ko. Lagyan na din natin ng electrical tape. Lahat ng mga wire na nakita natin dyan sa na hininang natin, lagyan natin ng electrical tape.
Okay.
Para kung sakaling may open wire dyan or didikit ang bawat linya is maiwasan natin magkaroon ng grounded. So i-check nyo lang guys ha. Double check nyo lang, screenshot nyo lang kung gusto nyo makita na paano natin install ang paglagay ng diode sa ating pilot lamp. Ito lang po ang pinakasikretong malupit yan guys sa problema na na-encounter nyo o na-encounter nyo sa inyong motor pagkatapos kayo magkabit ng apat na lead sa inyong signal light. So yun, testing na natin. Mas lumakas ang ating signal light guys, oh, kumpara kanina. Kita nyo ba yan? Naka right signal tayo, at the same time yung left signal is hindi na siya nag-blink. So napaka-effective po ang paglagay natin ng diode. Dito naman sa kabila, yun, malakas din ang ilaw ng ating right signal light. Sa left naman, yun, naging normal na siya at hindi na siya nagbi-blink. Sa harapan din at hindi na rin siya nagbi-blink. So try na naman natin ilipat guys ang ating signal light sa left side. Sa left side tayo magsi-signal. So yun, lumakas din ang ilaw ng ating signal light guys, no? Kumpara kanina na hindi siya nalagyan natin ng diode. Sa left din, naging normal din ang sa right, hindi na rin siya nagbi-blink. Pero alam niyo ba guys, itong motor na to is meron siyang hazard switch. Nilagyan ko po ito ng hazard switch noon. So try muna natin i-on mamaya ang ating hazard switch kung functional ba siya. On natin yun. Itong switch na ito guys, ito yung hazard niya. On natin. Try natin check kung gumana bang apat. Yun. Malakas din ang ilaw ng ating signal light guys. Yung apat, no, kahit naka-hazard. Maganda ang output ng ating diode guys. Mas lumakas ang ating signal light kumpara kanina na hindi natin kinabitan ng diode. So yun po ang advantage guys, no, kapag mayroong diode, no. Nakita niyo ba, mas lumakas yung signal light natin. Kaya na medyo makulimlim yung apat eh, na wala pa siyang diode, no. So yun. Sa left signal, gumana siya at hindi nag-blink ang right. Pagkatapos na off natin ang kanyang hazard. Sa right, gumana din at nalumakas din ang kanyang signal. Sa left, at hindi na rin gumana. Back to normal na siya guys, no? At hindi na siya nag-blink ang apat. So screenshot nyo lang gawa natin guys. Napaka-basic lang yan. Kahit kayo kaya nyong gawin. Kahit hindi na kayo pumunta sa mga shop. Yun, no? Isang linya sa ground. Yung isang naman linya sa ating ginawang diode. Yan. So balutin nyo lang ng electrical tape yan guys sa lahat.
Hello na, sana may natutunan naman kayo sa ginawa kong video ito. At siyempre, huwag natin kalimutan i-shout out ang ating customer. Siyempre, salamat boss sa tiwala. Ride safe, God bless. See you sa aking next video. Ayos.